Hindi naging madali ang pagsasagawa ng underground cabling sa Davao. Ito'y dumaan sa maraming proseso. Nandyan na ang pagsusuri sa paggagawaan ng sistema sa paglalatag ng mga kable na yan. Hindi katulad sa itatayo pa lang ng mga establishmento, dito kailangan nila ulit maghukay. Madalas sa Maynila tayo nakakakita ng mga moderno at makabagong lugar, mapamall, tirahan, at iba pang mga pasyalan. Pero sa isang syudad sa Mindanao, ang nakikipagsabayan sa pag-level up ng pamumuhay. May mga sasakyan na dekuryente na halos lahat. Mayroon ding modernong mga poste na walang kable kang makikita, hindi tulad dito sa Metro Manila. Pero may kuryente, nasaan ang kable? Ang buhay ng mga Davaoenyo, totoong guminhawa dahil iba ang Davao Power Up.